Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Ito ang lahi ni Hesu Kristo na mula sa angkan ni David na mula naman sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac, si Isaac ang ama ni Jacob na ama ni Huda at ng kanyang mga kapatid. Dating anak naman ni Huda kay Tamar sina at Zara. Si Phares ang ama ni Esrom at si Esrom ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab, si Aminadab ang ama ni Naasu na ama naman ni Salmon. Naging anak ni Salmon kay Rahab si Bus at naging anak naman ni Bus kay Ruth si Obed. Si Obed ang ama ni Jesse na ama ni Haring David. Naging anak ni David si Solomon sa dating asawa ni Orias. Si Solomon naman ang ama Robo. Si Robo ang ama ni Abias at si Abias ang amani Asa. Si Asa ang ama ni Josephat at si Josephat ang amani ni Horem na siya namang ama ni Ozias. Itong si Ozias ay ama ni Hotam na ama ni Akas at si Akas ang ama ni Si Ezequias ang amani ni at si Manasas ang ama ni Amos na ama naman ni Hoseas. Si Hoseas ang ama ni Heconias at ang kanyang mga kapatid. Panahon noon ng pagkakatapon ng mga Israelita sa Babylonia. Matapos ang pagkakatapon sa Babylonia, naging anak ni Heconias si Salatil na ama ni Zorobabel. Si Zorobabel ang ama ni Abiyad na ama ni Eliakwim at si Elia kuin ang ama ni Azor. Si Azor ang ama ni Sadak na ama ni Okwam, itong si Okwam ang ama ni Eliud. Si Eluad ang ama ni Eliasar, si Eliasar ang ama ni Matan na ama ni Jacob. At si Hakob ang ama ni Jose na asawa ni Maria. Si Maria naman ang ina ni Jesus na tinatawag na Kristo. Ganito ang pagpamanak kay Jesus Kristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng ipakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpo ang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa, ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria sapagkat siya'y nadvihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangamalanan mong Jesus sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta baglivihi ang isang dalaga at ng isang lalaki at tatawagan itong Emmanuel ang kahulugay kasama natin ang Diyos ang mabuting balita ng Panginoon pinupuri ka namin Panginoong Hesus Kristo